Oo, aalis ako. Pero ito tandaan niyo. Ito na ang unang huli natin pagkikita. Saksi ko ang Diyos na kayo nawawala akong ina. At ako nawawala niyong anak. Inay.
Baka naman binabangungot ka. Hindi ako ang iyong ina. Hindi ako!
Pero doon sa birth certificate ko, nakalagay doon ang pangalan ng nanay ko. Kayo ho yun.
O baka naman hindi mo nalalaman na ilang milyong tao dito may pangalang ganyan. Ako lang ba may pangalang ganyan? O ikaw, anong pangalan mo?
Angelito San Miguel.
O, ikaw lang ba may pangalang ganyan? Nakakasiguro ka? At saka akalain mo, yung mukhang yan at ang mukhang ito, sasabihin mo mag-ina tayo, aba, ang layo nating dalawa. Ang ganda-ganda ng itsura mo, pagkatapos ipapares mo ko sa'yo. Baka hindi mo nalalaman kung anong trabaho ko. Dati akong nagbebenta ng karne. Hmm, kayo talaga mga kabataan, oo.
Sabihin niyo na lahat ng gusto niyo sabihin tungkol sa inyong pagkatao. Pero unang kita ko pa lang sa inyo, naramdaman ko ng lukso ng dugo na kayong tunay kong ina.
Huh. Wala akong maalala sa isipan ko na nagkaroon ako ng anak na buhay. Oo. Nagkaroon ako ng relasyon sa isang hoodlum. Nakulong at napatay sa bilangguan. <laughs> Mabuti na nga yung nagkaganon eh. Kasi, kung nakakawala siya, sigurado ikukulong lang niya ako sa loob ng bahay namin. Niya ako, at kung minalas-malas pa, man niya ako sa iba't ibang lalaki. Wala akong anak na buhay. Narinig mo? Ang anak ko ay patay. Kaya kung saan ka man nanggaling, bumalik ka na. Utang na loob, bumalik ka na!
Paano ako babalik sa aking pinanggalingan kung di ko alam kung saan ako nagmula? Madilim ang buhay ko. Bigyan niyo naman ng liwanag.
Aminin niyo, anak niyo ako.
Ang kulit mo talaga, no? Ha? Ka! Maghahanap ka rin lang ng isang ina dito pa sa squatters area at sa isa pang katulad kong dating... Bakit hindi ka pumunta ron sa Forbes Park? Maraming milyonaryang babae doon! Huwag ako! Ay, kayo mga anak-anak, oo. Lalabas-labas kayo dito sa mundo. Ha? Ha? Pagkatapos eto ngayon kayo, nang aangkin kayo ng ina ng may ina.
Ang hirap din naman sa mga magulang na katulad nyo. Aanak-anak tapos ayaw panagutan.
Hoy! Tantanan mo na ako, ha? Hindi ako tinatabla ng mga pinagsasabi mo sa akin, ha? Sinabi ko na sa inyo kanina, hindi ko siya anak. Hindi kita anak! Layas na! Maraming customer na naghihintay sa akin doon! Hindi niyo binabayaran ang oras ko! Layas!
Oo, aalis ako. Pero ito tandaan niyo. Ito na ang unang huli natin pagkikita. Saksi ko ang Diyos na kayo nawawala akong ina. At ako nawawala niyong anak. Inay.
Ay, gwapo!
Ay, guwapo!
Kita niyo naman. <laughs> Sigarilyo nga.
Anak ko. Ang laki-laki na ng anak ko. Patawarin mo ako, anak. Patawarin mo ako, anak. Hindi ako nababagay bilang ina mo. Hindi ako nababagay. Patawarin mo ako, anak. Patawarin mo ang nanay mo.